We have, all of us, meron tayong kapangyarihang baguhin ang kapalaran ng ating bansa. Kagaya rin ng ating buhay. Marami riyan ipinanganak na mahirap. Hindi kasalanang ikay ipinanganak na mahirap. Pero pwede kang magmuni-muni kung tumanda ka na at mamamatay ka na lang mahirap pa rin. Baka meron kang hindi ginawa. Ganon din dito sa pagsisilbi sa bansa. Hindi pe pwedeng habang buhay mahirap ang Pilipino. Dahil mayaman ang Pilipinas. Hindi pe pwedeng lahat tayo ay salita lang ng salita ng mabubuti, na labanan ng korupsyon, at binibigyan ka ng pagkakataon na katawanin yung uh, good governance, yung uh, war on corruption, at ibinibigay sa iyo yung tiwala ng Pilipino, tatalikuran mo. Yun ang isang uh, bagay na napakahirap na magbulag-bulagan.